So yan mga idol, Yhuge MOTO here, and meron tayong nakitang video online, no, galing kay Colonel Bosita, no, na nasa Congress, and nire-request nga niya na magkaroon ng hearing about the Boss Ironman, no, the BIMC. Alright, panoorin natin.
May I now recognize the Honorable Bonifacio Bosita for his to avail of the privilege hour.
Thank you, Madam Speaker. Madam Speaker, mga kapwa public natin, public servants, at sa ating mga kababayan, maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Madam Speaker, bilang isang big biker, nangarap din po ako na maging kasapi ng BMW Owner Society of Safe Riders, BOSS. Dahil alam ko po ang adbokasiya ng mga bumuo nito. Marami silang ginagawa para sa ating mga kababayan na walang hinihintay na bayad o kapalit, katulad ng mga sumusunod. Una, socio-civil medical missions sa iba't ibang lugar ng ating bansa. Ikalawa, outreach program, katulad ng pagbibigay ng wheelchairs and crutches sa mga disabled individuals. Ikatlo, pagbibigay ng mga special medicines sa mga hospitals. Ikaapat, pagbibigay ng mga pagkain sa mga senior and retired priests and nuns. Ikalima, pagbibigay ng mga gamot at gatas sa mga batang malnourished. Ika-anim, paghahandog ng feeding program sa mga elementary schools sa mga rural areas. At ang ikapito po, dental missions para sa mga cultural minorities sa malalayong lugar. Ikawalo, pagbibigay ng mga binhi at gamit para sa mga mahihirap na magsasaka. Ikasyam, field trips sa mga amusement parks para sa mga batang may malubhang karamdaman o cancer. Ikasampo, mercy mission sa mga lugar na binabaha at nasasalanta ng mga kalamidad. At ika-11, Madam Speaker, pagbibigay ng mga pagkain, damit at mga school supplies sa mga street and school children. Madam Speaker, ang mga nabanggit na gawain ng BMW Owner Society of Safe Riders, BOSS, ay nagsimula noon pang 1999 at may 3 dekada na po ito na kanilang ginagawa. Ang kanilang adbokasiya ay hindi kayang sukatin at hindi kayang pantayan ng iba.
Dahil sa pagsisikap ng mga bumubuo nito mula sa hanay ng mga professional, expats, diplomats, entrepreneurship, military, PNP, and government officials. Ako po at ang aking kasama sa One Rider Party List, Honorable Congressman Rodge Gutierrez, ay kapareho nila ng mga big bikers at road safety advocates. Marami rin po kaming kilala at mga kaibigan na nakikiisa at sumusuporta sa kanila. Dahil dito, Madam Speaker, napakahirap para sa amin ang makialam sa problema na kinasasangkutan ng kilala at iginagalang na organisasyon. Pero bilang halal ng taong bayan, Madam Speaker, tayo ay may responsibilidad na dapat gampanan. Dumarating sa ating buhay na kailangan nating pumili at kailangan nating masaktan o makasakit sa damdamin ng iba. Hindi para sa ating sariling interes lamang, kundi para sa interes ng ating mga pinaglilingkuran, lalo na sa mahihirap na walang kakayahang proteksyonan at ipagtanggol ang mga sarili. Madam Speaker, ang Philippine National Police ay nakapagtala po ng 19 na vehicular accidents na kinasasangkutan ng ilang mga big bikers na nakilahok sa ginanap na Boss Ironman Motorcycle Challenge nitong nakaraang February 2024. 5 sa Region 1, 8 sa Region 2, 4 sa Region 3, 1 sa Region 10, at 1 po sa Region 11. 3 po sa mga biktima dito ang namatay. Isa sa San Juan, La Union, isa sa Dagupan City, Pangasinan, at isa sa Floridablanca, Pampanga. Ang nabanggit na 19 na vehicular accidents po na kinasangkutan ng ilang mga big bikers na nakalahok sa Boss Ironman Motorcycle Challenge ay naganap lamang nitong nakaraang event. Hindi pa po kabilang dito ang mga kawaawang biktima at mga namatay sa mga nagdaang taon. Madam Speaker, isa po sa mga nasabing biktima at namatay noong February 24, 2024, si Brother Dexter Soriano Diso. Siya po ay may asawa at dalawang maliliit na anak. Ang kanyang pamilya ay nakatanggap ng bayad at areglo mula sa big biker na nakabangga sa kanya ng halagang 100,000 pesos.
Madam Speaker, ako po ay anak mahirap at lumaki sa bahay kubo. Alam ko po kung gaano kahirap ang buhay mahirap, lalo na ang mawalan ng tatay o nanay. Ako po at aking mga kapatid ay nasanay kumain na kape ang sabaw sa kanin at inihaw na tuyong isda ang pangulam. Ilan lamang po yan sa mga patunay na totoong napakahirap para sa mahirap na pamilya ang mabuhay na walang ama na katulad ng dinanas ng aming pamilya. Hindi po nakapagtapos ng pag-aaral ang iba kong mga kapatid dahil sa kahirapan. Madam Speaker, nabanggit ko po ang aking personal na buhay para ipaalam sa inyong lahat at sa ating mga kasamang mambabatas na alam na alam ko po ang pagdurusa at paghihirap na pwedeng danasin ng pamilya ni Brother Dexter at ng pamilya ng iba pang mga nadisgrasya at namatay dulot ng Boss Ironman Motorcycle Challenge na taunang ginaganap sa ating bansa. Madam Speaker, sa bawat aksidente at disgrasya, naiwanang pamilya ang tunay at higit na biktima, lalo na ang mga batang nauulila. Hindi po sasapat ang halagang 100,000 pesos kapalit ng buhay at kinabukasan ng dalawang maliliit na anak na naulila kay Brother Dexter. Walang katiyakan po na sila ay kakain pa ng 3 beses isang araw at wala ding katiyakan na makakapag-aral pa ang mga ito. Hindi po natin sinusukat ang kakayahan ng asawa niya, pero tunay po na napakahirap para sa isang ina na mawalan ng kaagapay na asawa. Madam Speaker, walang sino man ang may kakayang ibangon, itaguyod at kalingain ang mga pamilya na nagdudusa at lalong naghihirap resulta ng maagang pagkamatay ng kanilang tatay o nanay. Alalahanin din po natin, Madam Speaker, na walang batang nangangarap na maging masama at pabigat sa lipunan. Pero kung wala ang kanilang tatay o nanay na dapat kumalinga, magmahal at gumabay sa kanila, tunay na nalalagay po sa peligro ang kanilang buhay at kinabukasan. Madam Speaker, libo-libong pamilya na po ang nagdudusa at lalong naghihirap at libo-libong bata na ang nasisira ang buhay at kinabukasan dahil nawalan sila ng tatay o nanay, resulta ng mga road crashes sa iba't ibang lugar ng ating bansa. Nararapat lamang po Napigilan natin ang lalong pagdami ng mga ito para mapigilan din natin ang mabilis na pagdami ng mga bata na maaaring maging pabigat sa ating lipunan sa darating na mga panahon. Isa po sa mga pangunahing tinutugunan ng ating pamahalaan ngayon ang iba't ibang infrastruktura, kabilang ang paggawa at pagsasaayos ng mga tulay at mga kalsada sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun pa man, Madam Speaker, hindi pa rin ito sapat para maging ligtas ang pamayanan, partikular ang ibang mga motorista sa mga event na katulad ng taunang ginaganap ng BMW Owner Society of Safe Rider, BOSS, na Ironman Motorcycle Challenge. Maliliit po ang ating mga kalsada. Marami pa ring lubak sa iba't ibang mga lugar, dulot ng malalaking sasakyan, mga pagbaha at pag-ulan. Maraming maliliit na kurbada o sharp curves. Masisikip ang iba nating mga kalsada dahil sa malalaking bilang ng mga sasakyan at mga tao sa lansangan. Maraming madidilim na kalsada at walang mga ilaw. Mabagal at limitadong speed lamang ng mga sasakyan, lalo na sa mga maliliit na bayan at syudad. At marami pang iba, Madam Speaker. Madam Speaker, honorable colleagues, ang bawat tao at anumang asosasyon ay may karapatan at kalayaan na maging masaya at ipakita ang kanilang galing at talento. Pero ang karapatan at kalayaang ito ay may hangganan o limitasyon kapag naapakan at nasisira ang karapatan at kalayaan ng iba. Madam Speaker, iginagalang at kinikilala po natin ang hindi masukat at hindi mapantayan adbokasiya ng BMW Owners Society of Safe Riders Incorporated at ang mga nakikiisa at sumusuporta sa kanila. Ganon pa man, Madam Speaker, kailangan po nating pigilan ang pagdami ng mga batang naulila at nasisira ang buhay at kinabukasan, hindi lamang para sa kanilang pamilya, kundi para sa Diyos at para sa ating bayan. Kaugnay po nito, hiniling po natin ang suporta at pakikiisa ng mga kapwa natin mambabatas at ng mga bumubuo ng Boss Ironman Motorcycle Challenge para sama-sama nating tugunan ang problema po na aking ipinahayag. Madam Speaker, sa inyo po at sa ating mga kasama, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat na may pag-ibig sa kapwa at sa ating bayan.
Majority Leader.
Madam Speaker, I move to recognize the Honorable Rodge Gutierrez for his interpellation.
The Honorable Gutierrez is hereby recognized.
Thank you, Madam Speaker. Madam Speaker, may we know if the distinguished gentleman from Cavite is willing to yield for some clarificatory questions?
Yes, Madam Speaker, I yield for his interpellation.
Madam Speaker, unang tanong po, itong event, is this conducted in private or public roads?
Madam Speaker, sinasagawa po ito sa pampublikong sasakyan, Luzon, at pampublikong kalsada, Luzon, Visayas at Mindanao.
Madam Speaker, so ibig po sabihin nito na may kasamang ibang motorista on the road habang ginagawa itong event and may mga pedestrians rin.
Yes po, Madam Speaker. At ito po ay walang pinipiling oras.
Madam Speaker, ito po ba ay ang unang Ironman or marami na pong event na nangyaring ganito?
Madam Speaker, base po sa ating research, ito po ay may 3 dekada na itong Boss Ironman Challenge.
Madam Speaker, so sa 3 dekada po ito, is this the first time po na nagkaroon ng casualty?
Madam Speaker, base po sa records na ating nakalap, hindi na po mabilang at totoong marami na po ang mga biktima ng mga aksidente na kinasasangkutan ng mga kapatid nating big bikers na nakikilahok dito sa ganitong event, Madam Speaker.
Madam Speaker, nabanggit po ng distinguished sponsor na nagkaroon ng may isang victim na inareglohan ng 100,000. And I'm sure this is not the first and last instance of this.
Yes, Madam Speaker.
Madam Speaker, would the distinguished gentleman have an opinion kung sapat na po kaya ang 100,000 sa ganitong disgrasya?
Madam Speaker, nakakalungkot pong sabihin na iba yung mga kababayan tayo, mga kapatid natin, partikular ang ibang mayayaman, hindi naman po lahat, masyadong maliit ang pagtingin sa ating kapwa na parang ang tingin po nila sa halagang 100,000 pesos lamang ay sapat na para panagutan ang kanilang pagkukulang o pagkakamali sa mga ganitong event, Madam Speaker.
Madam Speaker, I share in the sentiments of the distinguished sponsor. This particular event showcases the need for regulation. It appears that no amount of rules, kahit gaano katagal na po ito, palaging nagbabago yung kanilang rules, hindi po maiwasan yung mga aksidenteng ganito. It begs the question, where does the responsibility of the individual participant stop and the responsibility of the group as a whole begin? With that, Madam Speaker, I believe self-regulation is no longer enough, and I support the distinguished sponsor's call for an inquiry into the matter. Yun lamang po. Maraming salamat, distinguished sponsor, Madam Speaker.
Majority Leader.
Madam Speaker, I move to recognize the Honorable Richard Gomez for his interpellation.
The Honorable Richard Gomez is hereby recognized.
Thank you, Madam Speaker. I'd like to ask Congressman Bosita if you can answer some questions.
Yes, Madam Speaker.
Ang tanong ko is, ano ho ba ang objective ng Boss Ironman? Bakit ho ba ito ginagawa on a yearly basis?
Paumanhin, Madam Speaker, wala po ako sa posisyon para sagutin ang katanungan ng gentleman Congressman Gomez dito sa kanyang katanungan. Hindi po ako kasapi at ang aking pong pagkakaalam ay limitado lamang.
And sa pagkakaalam niyo po, ilang taon na ho itong tumatakbo?
Sa nakaraang event po, Madam Speaker, ang pagkakaalam po natin more or less 2,000 po ang participants dito sa nakaraang event.
Sa tingin niyo ho ba sa dami ng participants nila, nakokontrol ho ba nila itong mga motorcycle riders na ito?
Bago ko po sagutin, Madam Speaker, ang magandang katanungan, gusto ko pong ipaalam sa ating lahat na nakita po natin ang pagsisikap ng mga organizers para iwasan ang mga itong naturang aksidente. Pero bilang big biker po at kayo din po mga motorista, kahit ano pa po ang guidelines na ating ipatupad, hindi po o wala mang sino man na makakapag-control sa bawat participants dito. Partikular sa mga big bikers, alam po nating lahat na ang big bike po ay napakabilis tumakbo, lalong-lalo na sa mga expressway at hindi po mapigilan ng mga participants na yung kanilang performance sa expressways ay ginagawa din po nila sa mga pampublikong kalsada, partikular po sa mga provincial roads, municipal and city roads, Madam Speaker.
Dahil ang sinasabi dito, maaari niyo ho bang ulitin kung ano ho bang ibig sabihin ng BOSS or ng BOSS? BMW Owners.
So, yes, Madam Speaker, ang ibig sabihin po ng BOSS is BMW Owners Society of Safe Riders, Madam Speaker.
Parang, kung safe riding ho yung pinag-uusapan natin, bakit ho kaya every race na nagaganap sa kanila, ito ho ba ay race or event? Every race na nagaganap, laging merong aksidente. Simply because, kung gusto ho natin kumarera, tama ho ba, Madam Speaker, kung gusto natin kumarera, kumarera tayo sa racetrack, hindi sa kalsada. Dahil hindi natin kaya i-control yung mga pedestrians, hindi mo makokontrol for such a long time yung oras na lumalabas ang red light at ang green light, ang pagtawid ng mga aso, ng mga kalabaw.
Sa mga probinsya, sa mga highway. Tama ho ba?
Tama po, Madam Speaker. Kaya napakaganda pong idea na sana po tulungan po tayo ng mga lokal na pamahalaan para maglabas po sila ng mga ordinansa na kung saan ay kanila pong ipagbabawal at kanilang po proteksyonan ang kanilang mga constituents sa kanilang mga nasasakupan, Madam Speaker.
Napakarami, Madam Speaker, ng mga aksidente na nangyari. And who is to blame? Sino po ang responsable sa mga ito?
Madam Speaker, salamat po, Ginoong Congressman Gomez, sa inyong katanungan. Ako po ay matagal na rin sa public service. At ang inyo pong katanungan, sino ang dapat sisihin? Yes, nandito na po ito. At ako po'y naniniwala dahil alam na po ito ng Kongreso, ng House of Representatives. Kung ito po ay patuloy nating papayagan, palagay ko naman po wala nang ibang dapat sisihin kundi tayo mga nananungkulan na may kapangyarihan para pigilan at proteksyonan ang ating mga kababayan.
I speak this way, Madam Speaker, because I myself am a bike rider. I'm a big bike rider. I used to race motocross. I race in the racetracks. I understand safety very well with regards to motorcycle. And I feel sad na ang daming ganitong nangyayari sa kalsada natin because of this kind of events. So, Madam Speaker, ang tanong ko lang ho eh, kayo ho ba ay tatawag na investigasyon dahil sa pangyayaring ito?
Maraming salamat po, Ginoong Congressman Gomez. Yes po, tayo po ay hingi ng tulong sa Kongreso sa pamamagitan po ng mga concerned committee para po ito'y matalakay at sama-sama nating mabigyan po ng kaukulang atensyon. At iimbitahan din po natin ang mga kasapi, organizers ng BMW Owners Society of Safe Riders, Madam Speaker.
Pag natuloy po ang inyong investigasyon, asahan niyo po na sasamahan ko kayo. And lastly, Madam Speaker, I would like to say na kung gusto natin kumarera, huwag tayo sa kalsada kumarera, kumarera tayo sa racetrack. Maraming salamat, Congressman Bosita. Maraming salamat, Madam Speaker.
Honorable Congressman Gomez, sir, and to my partner, Honorable Congressman Rodge Gutierrez and Madam Speaker, at sa ating lahat ng mga kasama, salamat po sa oras na pinagkaloob po ninyo sa amin. God bless us all.
Majority Leader.
Madam Speaker, I move that the privileged speech of the Honorable Bosita as well as the interpellations of the Honorable Gutierrez and Gomez be referred to the Committee on Rules for its appropriate action.
Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved.
Yun na. <laughs> Ayun na yung hinihintay ng lahat, no? Magkakaroon to ng hearing kasi nire-request to ni Bosita at dalawa pang kasama, no, sa Congress na magkaroon ng hearing. Madami kasi nagpapa-endurance and wag sana silang madamay, no? Wag sana madamay lahat. Baka kasi mamaya ma-regulate yung mga endurance, no, na ginagawa. Meron mga maliliit kasi na grupo na nagpapa-endurance din and because of what happened to Boss Ironman, no? So, yun lang, abangan natin kung ano yung mangyayari sa mga susunod na kabanata. Alright, thank you for watching Yhuge MOTO. Ingat kayo palagi. God bless.